Kakasuhan kita ngayon.
Ay, wag naman po sir, wala akong pampiyansa sir. Akala ko po ba sir magdodonate kayo tapos bigla niyo kong kakasuhan tsaka ipapakulong sir?
Yan, ipakulong kita ngayon. Gago ka.
Ay, wag po kayo magmura sir. Ngayon, may biglang tumawag sa atin at magpapadala o nag-donate ng 45,000 pesos para i-donate sa ating masjid. Nagulat na lang ako bigla dahil pagkatapos niya mag-donate ng 45,000 ay kakasuhan daw tayo at ipapakulong. So narito ang kabuuan ng aming pag-uusap at magsilbi sanang awareness ito sa ating lahat.
Sir, Na-receive mo na ba, sir?
Hello, hello?
Na-receive mo?
Yung, alin po yung, anong donation po?
Yung resibo, sir, resibo. Nag-send na kami na ngayon ng resibo dyan.
Ah, magkano po?
45,000. 45,000, sir. Tingnan mo sa message sa inbox, sir.
Okay po, sige po, wait lang. Okay, wait lang po ah.
Hello?
Ano po yung ano po yung nakasulat?
Galing po sa Lazada, sir. Lazada Online Banking, sir. Ni Senator Bong Go.
Ah, wait lang, wait lang. So dito ko na na-realize na ito pala ay scam dahil wala akong nakikitang lumalabas na galing sa ibang bangko liban na lamang sa GCash natin na hinihingi yung OTP ng GCash natin. So ang naisipan na lang natin dito dahil pinaglalaruan niya tayo is nilaro din natin siya. <laughs> Hello, hello? Hello?
Tingnan mo sa message sa inbox, sir. Message.
Opo, andito na po ako.
Ano ba yung transaction number yan? Six number. Ano ba yung six number niya?
Saan po ba? Ano po ba yung titignan?
Six number, six number.
Ano po yung nakasulat?
Ano ba yung transaction number natin dyan para sa pag-transfer ng 40,000?
Ako, napakalaki naman yan, sir.
Yo, galing ito sa Malasakit, sir.
Ay, malasakit ma. Ah, yan po ba yung kay Sir Bong Go?
Opo, opo, sir, opo.
Ah, naku, ang laki naman po niyan.
Yung transaction number dyan, six number, basahin mo lang.
Bali, ano pong ano yun, message kasi dito, maraming message kasi dito, sir eh.
Hindi, may nakalagay dyan, Lazada Online Banking, sir.
Lazada online. Wala po kasi, walang ano eh.
Maghanap ka ng signal na malakas dyan, sir.
Hello, hello?
Maghanap ka ng signal na malakas dyan.
Mahina po talaga yung signal dito sa amin kasi looban po kasi ito eh.
Kasi tatawag si Senador Bong Go sa ngayon, sa sir, sa Messenger.
Paano po yung makontak, sir?
Ha?
Paano po makontak?
Tatawagan ka namin sa Messenger ngayon, sir, sa Messenger ni Senador Bong Go.
Opo.
Ano ba yung Messenger mo, Mohammad Cana?
Opo, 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 yan po.
Ano ba yung six number transaction number dyan?
Ah, wala. Hindi ko po kasi alam kung saan titignan dito kung anong message.
Sa message, sir, sa message, sa message, sa inbox.
Marami po kasing hindi ko na-open dito na message kaya hindi ko malaman kung saan po dapat yung i-open dito.
Tingnan mo na yung resibo, sir, kasi nag-out ko yung bangko dito, sir.
Anong bangko po yan?
Galing po sa Lazada Online Banking po.
Lazada online. Wala po kasing nakasulat dito eh.
Sir, burahin mo yung mga text dyan lahat, sir. Burahin mo nga. Mag-send ako ulit, sir.
Okay, sige po, sige.
Burahin mo lahat, sir. Burahin mo yung mga text dyan.
Sige po, ito. Binubura ko na po, sir.
Pero burahin mo lahat yan, ha?
Sige po, sige po.
Sige, screenshot mo ito, sir, pag nakarating. Sir.
Opo, opo.
I-screenshot mo ito, sir, pag nakarating na sa inyo ngayon, ha? Kasi hahanapin po ni Senador Bong Go ito, sir.
Ah, sige, sige, sige.
Hello, sir.
Eto, may dumating na, sir. May dumating na.
O, ano ba yung transaction number? Six number dyan. Basahin mo, balikan.
1 1
Tapos?
7.
Bilisan mo, sir, kasi nag-out ang bangko.
Malabo kasing mata ko, sir.
Ayusin mo, sir, ayusin mo.
1 1.
Bilisan mo, sir, hindi ka ba marunong bumasa?
Pasensya na, sir, kasi wala yung salamin ko, sir, eh.
Ayusin mo, ayusin mo yung number, sir, para matransfer natin ito ngayon.
Eh, huwag po kayong magalit, sir. Kala ko po ba nagdo-donate kayo?
Oo nga, nag-receipt nga kami. Kailangan natin dito yung resibo ngayon, sir.
Wait lang po. Ele, 1 1
Ayusin mo, sir.
1 1 7 2.
Ulit, sir.
Ano po?
Ulit-ulit, sir.
Wait lang kasi hindi ko po masyado mabasa. Ay, ko nga yung salamin ko.
Ayusin mo, ayusin mo, sir.
Ay, ito, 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 ito. 1 1 7 2 3 3.
Ay, hindi ka naman siguro bata, sir.
Hello, hello, hello.
Bata ka ba, sir?
Ha?
Ayusin mo. Para kasi mong gulo, sir.
Grabe naman po kayo, sir. Huwag naman po kayo magsalita ng ganyan, sir.
Ayusin mo yung number, sir. Ayusin mo. Hindi ka ba marunong bumasa, sir?
Hindi, malabo kasi yung mata ko, sir.
Ah, malabo. Hindi ako pakialam, sir. Malabo mata mo, sir.
Ay, grabe naman kayo, sir. Baka magalit po niyan si...
Tignan mo na yung ano na number dyan bago yung dumating niya ngayon, sir.
Baka magalit po niyan si Sir Bong Go, sir.
Saan nga yung number, sir? Kasi tatawagan ka ni Senador Bong Go ngayon.
Binigay ko na po, sir. Hindi niyo po ba na-take note?
Puro mata mo, sir. Ayusin mo. Ah, nagbigay ka ng... Eh, mali mo yung binigay mo.
Yun po yung nakasulat dito, sir, eh.
Kung ako lokohin, sir, baka kakasuhan kita ngayon.
Ay, wag naman po, sir. Wala akong pampiyansa, sir.
Ayusin mo kasi sinungaling ka.
Ay, bawal po sa amin magsinungaling, sir, eh. Mga Muslim kami, sir, eh.
May Muslim ba na sinungaling?
Yun nga po, sir. Binigay ko na po, eh.
May Muslim ang sinungaling?
Ah, kaya nga po, sir, sabi ko sa inyo, binigay ko na po sa inyo kasi bawal sa amin, eh.
Ayusin mo, ayusin mo, sir.
Hindi niyo po ba nasulat, sir?
Hindi nga, sir, hindi nga na. Kasi mali mo yung binigay na, sir.
Yun po kasi yung nakasulat dito, sir, eh.
Nag-error mo
117 233.
Nag-error yung bangka natin dito, sir.
Baka mahina po yung signal niyo, sir.
Ay, wag mo akong binibiro, sir. Baka Dito na ba yung pangalan mo sa Facebook ko? Kasuhan kita ngayon.
Eh wala naman po kasi akong ginawa, sir eh. Bakit nyo kakasuhan, sir?
Walang ginawa. May ginawa ka kasi nagsisinungaling ka. Sir,
Hello, hello?
may ginawa kang mali kasi sinungaling ka.
Hindi naman po kasi pwede magsinungaling yun, sir eh.
Sinungaling kasi, sinungaling ka.
Sinabi ko na po sa inyo, sir eh.
Ah, nandito yung Facebook mo. Ikaw yung kakasuhan namin ngayon.
Akala ko po ba magdodonate kayo tapos biglang mauwi sa kaso, sir? Ano po ba yun?
Kaya nga, sir, sinungaling ka, sir. Ano ba yung... Sir, magsisend ako ulit ha ng pangalawa ha? Sir?
Hello? Pangatlo na po ata yan, sir eh.
No. Mag-send ako ng pangalawa.
Pangatlo na po ata yan, sir.
Tingnan mo yung pangalawa, pangalawa, pangalawa dyan. O ano yung pangatlo?
7.
Ano?
Pangatlo, 7, 8.
Bilisan.
Ba't kailangan po mabilis, sir?
Ay, napakabagal na naman ito.
Hello, hello? Napuputol po kayo, sir.
Ayusin mo yung pangatlong transaction ko dyan, ha? Ano ba yan? Tingnan mo na yung ano yung pangatlo, pangatlong send dyan, pangatlo. Ano ba yung pangatlo dyan?
Pangatlo, 7, 7, 8, 1, 1, 7, 7.
Ayusin mo. Ano po, sir?
Hello, hello?
7811.
7, 7.
Ayusin, sir. Pag nagkamali ito, sir, basta. Pakulong ka namin, ha?
Akala ko po ba, sir, magdodonate kayo tapos bigla niyo kong kakasuhan tsaka ipapakulong, sir? Bakit ganun, sir?
Pakulong. Yan, ipakulong kita ngayon. Gago ka.
Ay, wag po kayo magmura, sir. Masama po yan.
Pakulong kita ngayon, sir. Gago ka kasi binibiro mo si Senador Bong Go, ha?
Wag naman po kayong ganyan, sir. Hello?
Kasi gago ka, sir. Gago ka. Nagbigay ka ng mali dito.
Wag na.
Ayusin mo, ayusin mo.
Wag naman po kayong magsalita ng ganyan, sir. Kasi hindi naman po ako nagsasalita ng ganyan, sir eh.
Huwag naman. Sino bang hindi magagalit niya kasi sinungaling ka?
Ay, hindi po, sir. Ganun talaga yung sinisend dito, sir eh.
Ay, huwag kang magpaawa-awa dyan, sir, kasi sinungaling ka, ha? Gago ka.
Ay, grabe. Baka magalit po yan si Senator Bong Go, sir.
Eh, huwag kang magrabe-grabe dyan.
Baka magalit po si...
Nagagalit si Senador Bong Go yung binigay mo.
Akala ko po sa mga staff ni Senator Bong Go eh, hindi po ganyan magsalita eh.
Hindi. Hindi kasi nagagalit si Senador Bong Go kasi mali yung binigay mo na number.
Pwede ko po bang makausap si Senator Bong Go ngayon?
Sino ba kakausapin mo si Senador?
Opo, opo, opo.
May mukha ka pa nga kausap ni Senador, sir, kasi nagbigay ka ng mali na number.
Eh, yan po kasi yung sinend nyo dito, eh. Yan po yung bibigay ko sa inyo.
Sandali lang, Senador, kasi nagsinungaling itong taong to, Senador. Ano ba, ipakulong natin ito?
Saan po si Senador? Pwede ko pong makausap siya para mas mainam po yung usapan namin.
Wag mong kausapin si Senador kasi sinungaling ka.
Eh, susumbong ko po kayo kasi nag-ano po kayo, nagmumura po kayo eh.
Isumbong mo. Alam mo, Senador, minumura ka namin kasi sinungaling kang tao.
Saan po ba kayo located, sir? Para ako na po yung mismo pumunta dyan para hindi na tayo mahirapan.
Eh, Manila, Manila, sir, Quezon City.
Saan po banda sa Quezon City? Malapit lang po sa amin.
Dito sa Quezon City, dito sa Quezon City, sir.
Saan po banda? Saan? Saan?
Quezon City, Malasakit.
Quezon City, Malasakit. Anong street po yan, sir?
Tanong ka ng tanong, sinungaling ka, gago ka.
Huwag naman po kayo magmura, sir. Hello? Hello? Hello, sir?
Ay, nako, wag ka na magsalita. Huwag ka na magsalita, kulong ka na ngayon.
Ano po? Ay, wag naman po, sir. Kay wala po kung ano dyan, may pipiansa dyan, sir.
Malukit na namin yung pangalan mo, ha? Nagagalit ang senador.
Siya po ba yung naririnig ko, sir? Hello, sir?
Nagagalit ang senador, sir, senador.
Siya po ba yung nagsasalita?
Nagalit si senador, nagalit.
Ano po sabi niya, sir? Sir?
Ipakulong ka na namin ngayon.
Ay, wag naman po, sir, kasi wala akong pangpiyansa dyan, sir. Bakit ganun, sir? Kala ko ba magdo-donate kayo tapos biglang mauwi sa kulungan, sir? Hello po?
Huwag mo akong kausapin kasi sinungaling ka.
Eh, paano po namin makukuha yung donation, sir?
Hindi namin ibigay ito kasi sinungaling ka.
Kailangan pa namin yan, sir. Malaking tulong na rin po yan sa pinapatayo naming building, sir. Parang inimute niya. Para kunwari, kung nang paprank tayo, marinig niya. So ayan, minimute ko rin para kahit nagsasalita tayo, <laughs> hindi niya tayo naririnig. So eto, ingat kayo sa mga ganitong klase ng mga tao. Kapag nag-post kayo ng mga GCash ninyo or may mga donation kayo, mag-ingat kayo sa mga ganito kasi scam to. Scam to. Huwag na huwag niyong i-click, huwag na huwag niyong sasabihin sa kanila kapag nanghingi sila ng 6 digit, huwag na huwag niyong ibibigay kasi scam talaga to. So ayan, di na tayo kinakausap dahil sinungaling daw tayo. Minura pa nga tayo. <laughs> Ipapakulong pa tayo? Tayo na nga yung bibigyan ng donation, ipapakulong pa tayo. Subhanallah. <laughs> So yun lang siguro bilang babala ito, paalala na wag agad magtitiwala sa mga tumatawag sa atin, okay? Para hindi ma-scam ang ating mga account. Para ayos ang buhay-buhay. <laughs> Shukran. Wassalamualaikum.